Blessed Sunday mga ka-espesyal! Magandang uh, linggo ng umaga sa inyong lahat. Umaga na ba? Tanghali! Tayo magluluto ng chicken curry. Ang isa sa paborito rin ni Janela at paborito ni Mister. So, happy Sunday po. Magluluto tayo ng chicken curry. Chop-chop natin. Dalawang uh, pitcho. Kasama na rin po ang aming uh, mga alaga dito, si Butchoy at saka si Chacha. Tanggalin ko yung kanyang um, balat. Hindi, hindi ako nagsasama ng balat pag ako nagluluto ng chicken curry. Tanggalin natin yung daluyan ng ano, kinainan ng ano. Tapos yung uh, pinagkudkura, ano, sabaw ng nyog. Ito, ito yung sabaw ng nyog. Sabaw ng nyog. Yan. Salain natin. Tapos yan ang pangsasabaw ko. Pangsasabaw sa... Anuin muna natin, igigisa. Mamaya. <laughs> Kita niyo ba? Miming ko, miming. <laughs> Si Moy Moy, yan o. <laughs> Kumakain ng ano, ng balat ng chicken kasi hindi ko nilagay yung balat ng chicken. So, magbabalat tayo ng carrots, ng kamote, ng patatas. Ilalagay natin sa chicken curry, tsaka isang sili. Gisa na tayo. Unahin natin si bawang, sibuyas at tsaka luya. Tapos ilagay natin si manok. Yan si manok. Ginisa ko siya sa olive oil. Salamat po sa nag-sponsor sa olive oil. Maraming maraming salamat sa nagbigay ng olive oil. Tapos, igisa na natin si manok. Antayin natin mag golden brown. Mag, ano.
Tapos, pag nag-golden brown, ilagay natin si kakang, ay si ano, si pangalawang piga ng gata. Tapos, ang eh, pinansabaw ko sa gata, nung piniga ko, ay yung kanyang tubig ng nyog. Antayin natin kumulo, tapos ilagay natin si patatas, at saka si carrots, at saka si kamote. Ayan. Ngayon, mahal ang patatas, nilagay ko kamote na lang para mas masarap. Natin si curry powder para lutong-luto siya. Parang ang dami naman. Salain natin si kakanggata. Nasala na si kakanggata, ilagay natin mamaya pag walang-wala ng uh, sabaw. Para maya mabangong mabango. Saglit lang naman ang luto niyan sili, kaya nilagay ko na dyan. Sabay na sila. Luto na! Ilagay natin si kakanggata. Yan. Pakuluan natin ulit. Pakuluan natin ulit.
Tanggali, tanggali.
Sarap. Oh, yan na paborito mo.